Cash out na tayo. Nandito tayo sa tindahan na to. Tayo ay nag-cash out ng pambili natin ng ano, pantawid gutom na bibigyan natin doon mamaya, babalikan natin. Ayan, stay tuned lang guys. Babalikan natin, papakita natin si si Kuya na nandun sa lansangan, nakatambay lang at alam kong gutom na gutom na siya. So pupuntahan natin.
Pag ika'y may problema, ako ay tawagan lamang. Lagi mong makakausap, sa saya o lungkot man. Maaasahan mo ako, palagi ay naririto, hindi kita iiwanan.
Naghahanap tayo guys ng kanin at saka ulam. Tingnan natin dito sa likod kung merong tindahan. Wala natin nagtitinda ng ulam dito ng kanin. Ayan. Punta na tayo. Ayun pala. Kita na natin guys. Salamat po. Ayan, punta na tayo doon sa ating motor. At pupuntahan na natin si Kuya doon sa may malapit sa N I A Road. Nakaupo siya doon, nakatambay lang. At alam ko gutom na gutom na siya. So, ayan, medyo natagalan tayo sa paghahanap ng bilihan nito. Ah, nag-cash out muna tayo sa GCash kasi wala pa akong pera na hawak. At magdi-deliver pa lang ako. So, maraming salamat sa mga ano, ah, maraming salamat sa ating mga nag-sponsor kay Kasama Vlog. At malaking tulong na yung binibigay ninyo para maisagawa natin yung Pantawid Gutom Program na ang ating mga kababayan na nasa lansangan ay maabutan natin kahit munting tulong lang. Ito po. Okay guys, puntahan natin.
Guys, nandito tayo sa Balibago. Balibago na to, Balibago Complex. At malapit dito sa may Blessed Christian School, dito sa may uh, Balibago Polyclinic. So, meron tayo dito na mataan, isa nakita natin, ayan, sa likod natin si si Kuya. Ayan, sa likod. Ayan po siya. Punta natin, napunta natin ng pantawid gutom. Kuya, good morning. Kumain na kayo, Kuya? Kumain na kayo? Teka lang. Ito po si Kuya. Ah, nandito po siya sa Balibago. So, kuya, abutan ko kayo ng ano? Pagkain nyo lang ngayon. Pantawid gutom ninyo, ano? Kaya kunin nyo na po. May tubig po kayo dyan. May kanin kayo. Ayan, kunin nyo na po. Ayan, siya si Kuya. Kuya, anong pangalan nyo po? Ha? Ano na po? Ah, Ramil. Ayan, si Kuya Ramil. Ah, dito ko lagi siya nakikita sa Balibago. At siya ay... Di na sana yun nakikita ko kayo. May kariton kayo. Ah, doon kayo. Saan kayo natutulog doon? Ah, bakit? Wala na kayong bahay po? Meron? Saan po? Simbahan ng Pook? Ah, tapos, anong ginagawa niyo po? Ba- bakit sa kariton po kayo natutulog? <laughs> Gasgas niyo lang ho doon. Ah, okay. Ayan. Ayan, kainin niyo na kuya yan. Ng ano, para mabusog po kayo. Pasensya na kayo, wala akong kutsarang nadala. May pansit po yan. Ayan. Hindi natin.
Nakuha mo?
Kuya. Ah, ayan, kumakain na si Kuya. Ilan taon na kuya kayo dito sa Balibago? Matagal na kayo? Ah, tapos, yan pa ano lang kayo, pag ganyan-ganyan lang.
Ano nga pangalan niyo ulit, kuya? Ha? Ah, Ramil. Ramil. Ayan, si Kuya Ramil. Ah, uh, anong ginagawa niyo? Namamalimos na lang kayo dito? Nangangalakal din. Ah, oh, hirap talaga ng buhay, ano? At yan, laban lang kuya, kahit anong hirap natin. Ah, ano lang tayo? Sikap, ano lang, tiyaga-tiyaga lang talaga. At hayaan niyo po, at alam niyo namang meron din mga kababayan tayo na may mabubuting loob. Naabutan din naman. Sa isang araw, nakakamagkano kuya? Ha? twenty? one fifty. Ayan, naabutan sa pamamalimos si kuya, nakaka one fifty din. At ayan, maraming salamat kuya ha. Ako'y nga napagdakan uh, interview ko kayo kasi ako isang baguhang vlogger lang, nagsisimula pa lang po. Kaya lang maliit lang po yun na iabot ko sa inyo kasi yun lang pa lang yung kakayanan ko, pantawid gutom lang. At uh, yaan nyo po, i-pray nyo po kay Lord na bigyan tayo ng mas malaking blessing para kayo ay mabigyan natin ng mas higit pa doon. At ayan, maraming salamat kuya. At ingat-ingat lagi po kayo. Magpi-face mask po lagi kayo ha, kuya, para ano. Okay, thank you very much kuya. At nakita na natin yung nagsisilbing tirahan ni kuya. Uh, nasa tagiliran siya lang ng kalsada. Uh, dito niya pinaparking yan. Nadaanan ko na rin yan no isang gabi, nandito pa rin. Okay, papasukin na natin. Silipin natin ang loob ng bahay ni kuya. Ayan. Ayan ang silbi niyang tulugan sa loob. Ayan. Ayan, meron siya. Ayan, meron siyang mga ano dito. Sumusuot lang po siya dito pag umulan. At ayan. Kita niyo po yung kariton niya. Ayan, sa loob ng bahay. At ayan, nakakaawa naman nga po siyang tingnan talaga. Ayan. Dito niya tinutulak. Ayan, dito siya nagtutulak. Ayan. At meron po dito, ay, sarado. Hindi natin masilip. At ayan po yung kanyang munting tahanan. At, at pagka-araw po siya, nandoon namamalimos. At pag-ayos naman po yung kanyang sasakyan, siya po ay nangangalakal. At ayan, tingnan niya natin ang loob. Ayan. Pinalutan lang niya ng mga, ano, mga trapal at mga plastic. Kung sakaling umulan ay hindi siya mababasa. Hamon, bagong kwento ng ating mga kababayan ang ating na-accomplish na naman ngayong araw na ito. At ayan, target mission accomplished. Mega love shoutout sa inyong lahat. God bless.